Hello guys, good day po. Welcome back po sa ating channel, Coins TV. At for today's video nga po guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. At dun sa unang 50 pesos nga dito sa ating coin hunting ay wala nga po tayong nakuha ulit. Bokya pa rin tayo. So dito po sa another 50 pesos, yung kalahati po, susubukan po natin makakuha ng hard to find or semi hard to find o error coin kung seswertihin. So sana makuha na natin yung year 2005 na napakailap na talaga ngayon at suntok sa buwan na lang talaga kung sakaling makakuha tayo. Okay, bago po yan, marami pong salamat po sa ating mga subscriber po. Sa mga bago po nating subscriber, welcome po sa Coins TV. At kung bago ka lamang po dito sa ating channel, ay pasuyo na po ng subscribe button po at paki-like and share naman po ng ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button para po updated ka nga po sa mga susunod pa nating coin hunting series at sa mga barya pa nating i-update. Okay guys, umpisahan na natin to. 50 pesos ulit po to guys. Tingnan po natin kung makakadali tayo ngayon. Tingin ulit natin guys sa tatlo. Okay. First coin natin guys sa ating first batch. Sa ating coin hunting NGC. Ano ba yun? Parang extra metal na naman ah. Ah, hindi. Madumi lang guys. Okay, first coin natin. Year 2018. Common. Next coin natin, year 2019. Common. At next coin, year 2019. Upper mint mark, common. Next coin natin, year 2017. Pangit na ng kondisyon niya guys. Okay, next coin.
2018. Dun po sa mga nagre-request guys, nagme-message sa atin na italakay natin yung 10 piso. Sa mga susunod po nating video, yun po ang aasikasuhin natin sa mga nagre-request po ng mga subscriber natin. Pasensya na po kayo at nakaset na po tong video na to kung napapanood nyo na po to. Kaya po pag naubos yung nakaset nating video, itatalakayin po natin yung mga nire-request nyo. Sa mga susunod na araw po siguro o linggo. May pagka-pros pa tong isa na to ah. Year 2012. Wala. Common lang guys. Okay, proceed po tayo. Next coin natin. Year 2010. Common. Ano nangyari dito? Manipis na naman yung coated niya guys. Okay. Common. Next coin natin, 2015. Common. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin, BSP. Year 2015. Common. At ang ating last coin guys sa ating first batch, year 2019, low mint mark. Okay, common lang din yan. Dito na nga po tayo guys sa ating second batch. Okay, first coin natin sa ating second batch, BSP, year 29. <laughs> Year 2009. Okay, common yan. Next coin natin, 2004, common. Next coin natin, year 2017, common. Next coin natin, another 2017, common. Next coin natin, NGC, year 2018, common. Next coin natin, 2019, upper mint mark, common yan. Next coin natin, another 2019, low mint mark, common. Next coin natin, 2019 ulit. Next coin natin, BSP, year 2014, common. Okay, next coin natin, NGC. Ang pangit ng silipin ko lang to guys ha. Yung pangit ng pagka ano sa kanya guys oh.
Okay, lagay na natin yan dun. Mukhang common lang din naman siya. Next coin natin, year 2012. Common. Next coin natin, NGC, year 2018. Common. Next coin, year 2019. Common. Next coin natin, year 2012, BSP. Common. Next coin natin, 2018. Tinamaan na si Jose Rizal ah. Silipin ko lang to guys. Okay, common. Next coin natin, year 2019, low mint mark, common. At ang ating last coin sa ating second batch guys, year 2018. Wala pa rin tayong nadadali. Semi hard to find or hard to find man lang. Okay, next coin natin sa ating third batch. Ang ating first coin ay BSP year 2010. Okay, common. Next coin natin, NGC year 2018. Common. Next coin natin, BSP naman, year 2012. Yun. Ay, year 2003. Okay ah. Parang may pagka-pros pa yung likod nito ah. Titignan natin guys kung namamagnet to o hindi. Pag ito po ay magnetic, ikikip po natin to dahil ang kinikip po natin dito ay yung year 2003 na magnetic. Pag dumikit po to dito guys, ikikip po natin to at ito na rin yung ating i-update mamaya pagtapos natin sa ating coin hunting. Tignan natin guys. So ayun, magnetic. So ikikip natin to guys. Siya ay magnetic. Oh. Ayos. Okay, diyan ka muna. Okay, next coin natin, year 2013. Common. Next coin natin, NGC, year 2019. Common. Next coin natin, year 2012. Common. Next coin natin, year 2019, low mint mark. Common. Next coin natin, 2018. Common. At ang ating next coin, BSP ulit tayo.
Year 2004. Ayaw talaga ibigay ang 2005 guys. Napakarami na nating nahunt na tigpipiso. Di pa rin tayo pinapalad sa kulang sa ating piso. Yung year 2005 na ating hinahagilap-hagilap. Kailan kaya natin mahahagilap? <laughs> Okay, next coin, BSP. Year 2014. Common yan. At ang ating next coin, NGC, year 2018. Common. Next coin natin, year 2018. Common. At ang ating finally, ang ating last coin sa ating coin hunting, year 2018. Common to guys. Yun na nga, ito ang ating nakuha sa worth of 200 pesos na halo BSP at NGC na ating nahunt na dito sa ating 200 pesos. Ito lang po ang nakuha natin. Year 2003 na magnetic. Kaya ikikip natin to guys. Magnetic po siya, dumidikit sa magnet. So, i-update ko na rin kayo dito guys patungkol sa year 2003. Transitional coin kung tawagin guys. Dahil may dalawang klase po ito, non-magnetic at magnetic. At ito po ay natalakay ko na rin doon sa ating video guys. Hanapin nyo po sa video ko. At tinalakay ko na rin po ito nung in-update ko yung ating 1 piso collection. At ito nga pong non-magnetic at magnetic. Ito pong magnetic ay dalawang klase po na 2003. Yung isa po na may 9% na normal letters. At ito po yun, hawak natin. At may frequency po siya na 9%, itong common. At may price appraisal po siya guys sa good condition na 7 pesos. At sa very fine po ay may price siya na 14 pesos. At sa extra fine, 30 pesos po. At sa AU condition 35 pesos at sa uncirculated po ay 51 pesos. So no, hindi na rin masama kung may hawak kayong AU condition at uncirculated. So ito po eh okay pa naman ng kondisyon. Mas maganda sana kung ang nakuha natin na 2003 ay frosted. Dahil yun po ay maaari na nating tawagin na hard to find po. Dahil ang record lang po nun na frequency sa numista ay 0.8%. So napakaliit talaga guys. Hard to find na kung tatawagin natin yan kasi hindi man lang umabot sa 1%. At may price appraisal po siya sa extra fine po na 10 pesos. At sa AU condition po ay 20 pesos. Sa uncirculated po ay wala pong nakalagay. So mababa po yung nakalagay na price appraisal sa kanya sa ngayon dahil hindi pa po na-update yan. Pero pag na-update po yan, siguradong mas malaki po ang presyo nun. Normal letters po iyon na frosted. Yun po yung 0.8% na tinatawag sa numista. Maganda sana kung frosted. Okay guys, ikikip din po natin to. So samahan niyo po ako sa susunod ulit nating video guys. Marami pa po tayong i-coin hunting at ito po ang ating huling balot na worth of 200 pesos pa rin po to guys. So marami pong salamat sa inyong pagsamang muli guys. At huwag niyo pong kakalimutan yung i-like and share ang ating video at pasuyo na po ng bell button para po updated po kayo sa susunod pa nating video. Okay guys, yun lamang po. Marami pong salamat. Keep safe po. Happy hunting and peace out.